Magandang araw, mga kakwentuhan. Ngayong araw tatanungin natin ang salitang korapsyon kung ano ang masasabi niya kung siya ay makapagsasalita lamang. Ano ang sasabihin mo sa amin, korapsyon?
Ako si Korapsyon, ang tinig ng kadiliman, paliwanag. Ang salitang ito ay para sa inyo, mga Pilipino. Makinig kayong mabuti dahil ako ang pinakamasahol na sikreto ng inyong lipunan. Magandang araw sa inyong lahat. Huwag kayong magulat. Sa wakas, narito ako, Korapsyon, at makakapagsalita. Pilit ninyo akong itinatago, kinasusuklaman at nilalabanan. Ngunit ang totoo, kayo ang aking hininga at ako ang inyong anino. Hindi ako multo, hindi ako alien, hindi ako sakit na bigla-bigla na lang dumating. Ako ay isang sistema ng desisyon, isang pagpipilian, isang katotohanang matagal na ninyong kinikimkim. Ako ang lihim mula sa gobyerno hanggang sa kanto. Tingnan ninyo ako, wala akong mukha, pero marami akong katawan. Sa gobyerno, ako ang hari. Ako ang bulong sa mga tanggapan ng gobyerno. Ako ang usapan sa mga likurang silid ng Kongreso at Senado. Ang mga politiko, sila ang aking pinakapaboritong tauhan. Kapag may isang bilyong piso na budget para sa isang kalsada, ako ang nagsasabing, hayaan mo na, gawin na lang nating seven hundred milyon ang kalsada, yung three hundred milyon, hatiin natin. Kapag may bill na dapat ipasa para sa kapakanan ng mahihirap, ako ang bumubulong, wag muna, ikansela mo muna yan. Tingnan mo muna kung magkano ang ibibigay sa iyo ng mga malalaking kumpanya para hindi sila maapektuhan ng batas na yan. Ako ang dahilan kung bakit ang mga tulay ninyo ay madaling bumigay. Ako ang dahilan kung bakit ang mga ospital ninyo ay kulang sa gamot at kama. Ako ang dahilan kung bakit ang mga eskwelahan ninyo ay walang bintana at laging mababa ang sahod ng guro. Alam niyo kung bakit? Dahil sila ang mga tinatawag ninyong ama ng bayan, ang mga congressman, ang mga senador, ang mga cabinet secretary. Mas mahalaga sa kanila ang maging mas mayaman kaysa sa maging tapat. Gumagawa sila ng mga batas para protektahan ang kanilang sarili. Naghahanap sila ng puwang sa batas, ng loopholes, at ako ang nagtuturo sa kanila kung paano gamitin yon. Tinatawag nila yan na ego-based ethics.
Ang etika na umiikot sa sarili nilang kasakiman. Ang tawag ko diyan, perfect opportunity. Sila ang mga taong nagsisigawan sa telebisyon na labanan ng korupsyon. Pero bago umuwi sa gabi, ako ang kasabay nilang humihigop ng kape, binibilang ang salaping galing sa suhol. Ang kanilang mga talumpati ay maskara, ang kanilang mga kamay marumi. Pero hindi lang sila, nandyan din kayo. Hindi lang ako nakatira sa loob ng White House ng Pilipinas. Mas marami akong bahay sa labas. Kayo, ang ordinaryong tao, kayo ang aking mga alagad. Kapag nagmamaneho ka at nakita ka ng traffic enforcer na lumabag sa batas, sino ang unang nagsasalita? Kuya, pakiusap. Magkano ba ang aabutin para hindi na tayo umabot sa opisina? Pambili na lang to ng gatas ng anak mo. Ayan, ang mabilis na lagay o padulas, yun ang bersyon ko ng fast food. Mas mabilis, mas madali, at wala nang abala. Alam niyo kung bakit? Dahil mas gusto ninyong makalusot kaysa sumunod sa tama. Kapag may kaibigan kang opisyal sa L T O o B I R at tinawagan mo para mabilis na makuha ang lisensya mo o mabawasan ang buwis mo, ako yan. Ang tawag diyan palakasan o networking. Kapag nag-aaral ka at nangongopya o binabayaran mo ang thesis mo, ako yan. Ang tawag diyan, shortcuts. Kapag nakita mong nahulog ang wallet ng matanda at kinuha mo ang pera bago mo isauli, ako yan. Ang tawag diyan, pagsasamantala. Huwag kayong magkunwari na inosente. Ang korupsyon ay hindi lang magnanakaw ng bilyones. Ang korupsyon ay ang magnanakaw ng pagkakataon. Ang congressman na nagwaldas ng bilyones ang nagnakaw ng pondo para sa flood control ninyo. Ang ordinaryong tao na nagbigay ng suhol sa pulis ang nagnakaw ng integridad sa batas. Pareho lang sila ng ugat, kasakiman, pagsasamantala at kakulangan ng disiplina. Ang aking pamana, isang lipunang walang tiwala. Ano ang pinakamagandang regalo na binibigay ko sa inyo? Pagdududa at kawalan ng tiwala. Kapag nakakita kayo ng mayaman na nakakotse, ang una ninyong iisipin, kaya siguro may ganyan dahil nagnakaw yan. Kapag may proyekto ang gobyerno, ang unang bulong, sigurado may kickback yan. Kapag may nag-iisang tao na naging successful at nagbigay ng tulong, ang tanong, Ano ang kapalit? May agenda ba yan? Tinitiyak ko na walang sino man sa inyo ang magtitiwala sa sino man. Ang resulta, hati-hati kayo, hati-hati ang pamilya, hati-hati ang politika, walang pagkakaisa at walang pag-unlad. Ginawa ko ang status quo na komportable. Mas madaling maging corrupt kaysa maging tapat. Dahil kung tapat ka, ikaw pa ang magmumukhang tanga. Sino ang naglalakad sa pila? Ikaw? Para mabilis? Sino ang nagbibigay ng singko sa guro? Ikaw, para mataas ang grade ng anak mo. Ang corruption ay hindi lamang krimen, ito ay kultura. At ito ang kultura na araw-araw ninyong pinatitibay, ang aking huling hamon. Kaya, kapag tinatanong niyo ako kung ano ang sasabihin ko, ito ang isasagot ko. Huwag niyo akong sisihin dahil ako ay refleksyon lamang ng inyong mga pinili. Ako ay malaki dahil hinahayaan niyo akong lumaki. Ako ay malakas dahil araw-araw niyo akong pinapakain. Hanggat may isang politiko na mas mahalaga ang pera kaysa serbisyo, hanggat may isang negosyante na mas mahalaga ang tubo kaysa sa tao, at pinakamahalaga sa lahat, hanggat may isang ordinaryong mamamayan na mas mahalaga ang shortcuts kaysa disiplina at mas mahalaga ang palakasan kaysa sa batas. Ako, si Korapsyon, ay mananatili. Hindi niyo ako matatalo ng slogan at rally. Tatalunin niyo lang ako sa pamamagitan ng pagbabago ng puso at pagpili ng tama, kahit na mahirap at mabagal. Hanggat hindi niyo yan ginagawa, ako si Korapsyon at ako ang inyong kapitan. Maraming salamat. Balik na kayo sa inyong ginagawa o sa shortcut ninyo. Tingnan ninyo, nandito pa rin ako sa bawat hininga ninyo.
O ayan mga kakwentuhan, hindi ba kayo kinilabutan? Narinig niyo ang tinig ng kadiliman at ang kanyang halakhak na walang iba kung hindi ang corruption. Maraming salamat mga kakwentuhan sa pagsama ninyo sa isa na namang makabuluhang usapan dito sa ating podcast. Sana ay may napulot kayong aral or inspirasyon na makakatulong sa inyo sa araw-araw. Ako si Edwin at tandaan, kwento mo, kwento ko, kwento nating lahat. Hindi lang basta usapan, kundi buhay na aral. Kung nagustuhan niyo ang episode natin ngayon, please like, share, and subscribe. At maraming maraming salamat naman doon sa nakapag-subscribe. Malaking tulong ito sa akin. Hanggang sa muli mga kakwentuhan, ingat kayo palagi at huwag kalimutang magbahagi ng mabuting kwento sa iba.